Isang malaking karangalan po para sa mga mamamayan ng bayan ng Luna at probinsya ng Apayao na makasama ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Higit sa lahat, sa mga kababayan nating kabilang sa sektor ng agrikultura, partikular na sa mga sangay ng pagsasaka at pangingisda at kanilang mga pamilya. Ginoong Pangulo, lubos naming ipinagmamalaki na kami ay mapabilang sa mga bayan at probinsya na inyo pong nalibot sa nagdaan na 2 taon ng inyong panunungkulan bilang Pangulo ng ating bansa. Makabuluhan at makasaysayan ang araw na ito para sa amin, sapagkat ito po ang unang pagkakataon na madalaw po ang aming bayan at probinsya ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas. Batid ko po sa inyong paglalakbay kanina ay inyo pong nasaksihan na ang malaking bahagi ng aming probinsya ay nakalaan sa mga aktibidad na pang-agrikultura, kung kaya't ramdam namin ang matinding epekto ng El Niño na nararanasan sa buong bansa. Sa kabila ng mga hamon na patuloy na hinaharap ng aming mga kababayan, ay nangingibabaw pa rin ang saya sa aming mga puso sapagkat kami ay dinalaw ng aming mahal na Pangulo upang personal na ihatid ang natatanging tulong sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya. Higit sa lahat ay upang iparamdam ang malasakit ng kasalukuyang administrasyon sa malubhang naapektuhan at nasalanta ng El Niño sa probinsya ng Apayao. Minamahal naming Pangulo, tanggapin po ninyo ang aming taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa patuloy na pagsusumikap ng inyong administrasyon upang maiahon ang ating mamamayan sa kahirapan. Makakaasa po kayo na kami po sa probinsya ng Apayao ay patuloy na susuporta sa mga programa ng ating pamahalaan.
Pada tayo nga Ilocano, pati kulay, pada tayo. Kabagian tayo pay, siguro. Ket daytoy iti naisangsangayan nga aldaw kaniatayo amin. Ngayong araw, tayo po ay narito lahat sa isang makabuluhang pagtitipon-tipon. Isa ito sa hindi malilimutan sa kasaysayan ng ating minamahal na lalawigan, Apayao. Sa wakas, nandito na po yung ating presidente. Pasensya na kayo, Mr. President, my boss, kung mahaba ang speech ko. Dahil nung una na hindi kayo natuloy, idinagdag ko na naman yung pangalawang imbitasyon. Ngayong araw na ito, lubos tayong nagagalak sa pagdating ng ating pinakamamahal na Pangulo ng Pilipinas, walang iba kundi ang pinakamamahal natin, Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Isang karangalan at pribilehiyo na magkaroon ng pagkakataon na makapiling ang ating Pangulo sa ating munting probinsya. Lubos tayong nagagalak na makasama rin natin ngayon ang mga miyembro ng kanyang kalihim o gabinete. Sana makamtan na namin yung otonomiya sa buong Cordillera.
President Marcos nga sinama ko para makita niya. At sabi niya, hindi, never pa raw siya nakapunta rito. Eh, kako, isa na ito sa pinakamagandang lugar sa buong Pilipinas. Kaya kailangan ko makita, kaya dinala ko dito sa Ang pinakaimportante na mga kasamahan natin dito ngayon, ang ating mga beneficiary, kayo po, na taon, dulot ng masamang panahon. Kamuntik na naman tayo itong araw na ito dahil yung weather, eh, talagang nagsimula na ang tag-ulan. Kaya lahat ng pinupuntahan namin, eh, kailangan agahan. Kaya inuna ko na ang Apayao. Tamang-tama rin po ang pagbisita ngayon dahil ipinagdiriwang natin ang Cordillera Month. Nais ko rin ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat dahil kinilala niyo po ako bilang isang adopted son ng Apayao. Ako po ay nagagalak sa titulo at pangalan na inyong ipinagkaloob sa amin na pamangalan sa akin. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Agyamanak unay. Higit po sa aking pasasalamat, narito po ako, kasama ng ating ilang opisyal ng pamahalaan, upang maghatid ng tulong sa ating mga minamahal na magsasaka, mangingisda at inyong mga pamilya. Alam naman po natin, lahat ng maraming kabuhayan ang lubhang tinamaan ng El Niño noong mga nakaraang buwan at ilan sa mga naapektuhan ng matinding tagtuyot ay ang mga sakahan at palaisdaan. Kaya po, ayon sa aming datos, higit 1 bilyong piso, 1.24 billion, ang naging pinsala sa sektor ng agrikultura dito sa Cordillera Region na nakaapekto sa kabuhayan ng higit 28,000 magsasaka at mangingisda. Hindi po biro ang ganitong laki at lawak ng pagkawala na sana ay naging pagkain ng maraming pamilya at naging kita ng ating mga kababayan. Upang gabayan kayo sa inyong muling pagbangon, mamimigay po ang Office of the President ng tig-10,000 piso para sa ilang piling magsasaka at mangingisda mula sa Apayao, Abra, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. Sa kabuuan, naglaan kami ng mahigit 260 milyong piso para sa ating mga benepisyaryo na ipapamahagi natin sa tulong ng mga pamahalaang panlalawigan ng Cordillera Administrative Region. Ang DSWD naman ay mamamahagi ng tig-10,000 piso rin para sa 2,500 benepisyaryo ng AKAP program. Ito po ay kasama pa rin ang ilang ahensya ng gobyerno na magbibigay ng ayuda sa ilalim ng kani-kanilang mga programa na naaagapay sa inyong kabuhayan.
Sinama ko po ang ating mga kalihim na galing sa iba't ibang kagawaran dahil ito po ay aming approach sa gobyerno, ang tinatawag namin na the whole of government approach. Ibig sabihin, pagka meron tayong proyekto, pagka meron tayong programa, ang ginagawa po namin ay ang buong pamahalaan ay tumutulong para maging matagumpay ang programa o proyekto natin. Kaya po, hindi lang po, sasabihin natin kung minsan, ito, DA lang, Department of Agriculture lang ang gagawa niyan. Hindi po, dahil nakakatulong po rin ang DSWD, nakakatulong din po ang DOLE, nakakatulong po ang DTI, nakakatulong po ang DILG. Kaya po, silang sinasama-sama natin lahat para matiyak natin na maging matagumpay ang ating mga programa. Kaya po sila ay nandito. Para po sa ating mga magsasaka, ang DA ay may mamimigay ng mga punla at samut-saring makinarya tulad ng traktora, mechanical transplanter, water pump, recirculating dryer, ilan pang mga kagamitan at pasilidad para sa pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Naglaan din ang DA ng pondo na nakakahalaga ng 70 milyong piso para sa Agri-Negosyo Loan Program upang matulungan kayong makapag-umpisa o mas mapalago ang inyong mga negosyo. At upang mapalakas ang implementasyon ng Agricultural Insurance Program, may inilaan din po tayong pondo na nagkakahalaga ng higit 130 milyong Integrated Farm Pond Culture sa ating mga benepisyaryo dito sa probinsya. Ang DILG naman ay maghahatid ng financial assistance mula sa ating Local Government Support Fund na nagkakahalaga ng mahigit 200 milyong piso para sa ilang bayan dito sa Cordillera. Narito din po ang ating DTI na nagbibigay ng pondo para sa pagpapagawa ng ilang shared service facility para sa Abel, cacao processing, fruit and vegetable processing sa mga bayan ng Luna at ng Flora. Ang DOLE naman ay may handog naman na higit 7.5 milyong piso bilang livelihood assistance sa ilang barangay dito sa Apayao. Maglalaan din po ang DOLE ng higit 28 milyong piso para sa mahigit 4,200 pamilya sa ilalim ng TUPAD program. Ang TESDA naman ay may handog na tatlong unit na 3D printing machine. Pati na kasama dyan ang mga toolkit, training support fund at allowances para sa ating mga scholar at ilang institusyon dito sa Apayao. Hindi pa po nagtatapos dyan ang paghahatid natin ng tulong dahil mula naman, kasama din po ang ating mga congressman na tumutulong dahil po sa tanggapan po ng House of Representatives, sa opisina po ng ating Speaker, Speaker Martin Romualdez, ay naghanda din sila ng tigli-5 kilo ng bigas para sa lahat na nakadalo ngayon dito sa ngayong araw.
Higit pa sa ipinapaabot namin na tulong sa serbisyo, sinusiguro po natin na hindi maiiwanan ang Apayao at buong CAR sa ating mithiin na sama-samang pag-unlad. Meron na tayong ilang priority project na isinasagawa ngayon dito sa inyong rehiyon. Ang ilan dito ay nasimula na, gaya ng Marimay Earthfill Dam at Piddig Carasi Calanasan Road na inaasahan nating matatapos na sa susunod na taon. Nagsimula pa yung kalsadang yan, yung mga ama natin. Ngayon lang natin <laughs> matatapos. Gaano katagal? Yan. Si Egom Elias, naalala ko, eh, matagal na, governor din ako noon eh. Matagal namin pinag-uusapan ito. Sana mabuo natin, sana mabuo natin. Ngayon nga, mabubuo na natin. <laughs> Patuloy din po ang pagpapagawa ng Apayao Sports Complex o Convention Center. At kasalukuyan, sinusuri naman ng DPWH ang hinihingi ninyong karagdagang pondo para sa proyektong ito. Ngayon naman ay parating ang tag-ulan. Minabuti po namin na maghanda ng pondo, pagkain, non-food item na nagkakahalaga ng higit 83 milyong piso para dito sa region. Mga minamahal kong kababayan, asahan po ninyo na hindi tumitigil ang inyong pamahalaan upang ipapatupad ang ating mga proyekto at programa na magsusulong ng mas maganda na buhay para sa ating magsasaka at mangingisda. Kung hindi ng lahat ng mga mamamayan at ng Apayao at buong Cordillera. At tanging hiling ko lamang ay magtulungan at magkaisa po tayo upang makamit natin ang ating magandang hangarin para sa isa't isa. Asahan ninyo na narito lang ako, nandito lang po ako at ang inyong pamahalaan na handang umagapay sa inyo sa lahat ng oras, anuman ang panahon, anuman ang problema, anuman ang pangangailangan ninyo. Kapit-bisig po natin tahakin ang daan tungo sa isang mas produktibo at masaganang bukas. Agbiag ti manalon tayo, agbiag ti manganap tayo, agbiag ti bagong Pilipinas. Diyos ti agngina kadakayo amin nga Apo, naimbag nga aldaw yo amin, Apo.
Tawagan po natin si Governor Elias Bulut Jr. upang ibigay ang mga memento bilang pasasalamat sa ating mahal na Pangulo. Inaabot ni Governor Bulut ang aliwa, isang native na bolo ng mga Isnag na nagpapaalala ng buhay at kamatayan ng Apayao.
Ambusaw, ang kwintas na sinusuot ng mga maharlikang Isnag. Maraming salamat po, minamahal naming Pangulo. Hinihiling po natin na ang lahat ng beneficiaries at mga bisita na magsitayo at samahan ang ating mahal na Pangulo sa group photo. Kasalukuyan pong inaabot ni Mayor Rodolfo Juan Sr. ng Bayan ng Flora, Apayao ang isang token para sa ating mahal na Pangulo. At the count of three, Mr. President. Three, two, one. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Lubos po tayong nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo sa kanyang pagbisita at pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga magsasaka, mangingisda at sa kanilang mga pamilya.